So yun guys, what's up? So for today's video, alamin naman natin kung paano natin malalaman kung malapit nang maging berried o yung sign na mangingitlog na yung mga red Clarkii natin, kagaya nito guys, ito. Yan, mga red Clarkii natin to guys na female. So papakita ko sa inyo guys yung sign na mangingitlog na o malapit nang lumabas yung itlog ng mga red Clarkii natin. So yun guys, bago ko umpisahan ito. So flex ko lang yung available natin, 3 to 4 inches, 4 to 5 inches. Ayan po, sa mga 3 inches natin, available din po. Ayan, so PM lang kayo guys sa mga gustong mag-alaga ng ARC, ng Australian Red Claw. Ayan, so napakarami po nating stocks. Yun, sa mga gustong mag-order dyan, ayan, nandiyan po yung details natin, yung Viber natin, Facebook page natin, yung main account ng Facebook ko, nandiyan din po. Ayan, saka yung cellphone number natin. So yun guys, PM lang po kayo at napakarami natin available na ARC para ibenta o para sa mga gustong mag-alaga ng mga ganito. Ayan po. So yun guys, mabilis lang tayo, no. So ginawa ko tong vlog na to para lang maipakita dun sa isang customer natin na nagtatanong din kung paano daw malalaman kung berried na yung Clarkii natin. So yun, pero bago ko umpisahan, ipapakita ko muna sa inyo yung gender ng Clarkii natin. So ito yun guys, makikita nyo dito. Kagaya rin yan ng sa ARC natin. Ito, yan, yan. Nakita nyo yung parang bilog? Yan. So yun guys, dyan nyo malalaman kung female itong Clarkii na hawak ko o yung pag-gender ng Clarkii natin. Sa male kasi hindi ganyan, wala siyang bilog. Pero hindi kagaya sa ARC yung pag gender natin dun sa mga male na crayfish na red Clarkii natin. So ito guys, papakita ko sa inyo. Itong red Clarkii na to guys, hindi pa ito mangingitlog. Kahit ganito na to kalaki. Kasi hindi pa nasushoot ng male natin. So pakita ko sa inyo yung pagkakaiba. So pansinin nyo dito guys sa buntot niya. Ayan. Napakalinis ng buntot niya, plain na plain, as in wala kang makikitang parang ano, maliliit na yung dito guys, oh. Yan dyan. Wala kang makikitang parang mga buhangin o kaya yung mga puti-puti na nakakalat dito sa buntot niya na to. So ito yung sinasabi ko guys, ito ha. Itong part na to. Hindi dito sa tiyan. Kasi usually di ba nangingitlog sa tiyan. Medyo malabo. Yan. Dito yun guys, sa part na to makikita.
Ayan, dito. Ito, pakita ko sa inyo. Ayan. Yung part na yan, kung mapapansin nyo, malinis na malinis yan. 'Di ba? Wala kayong nakikita. Unlike dun sa mga malapit ng mangitlog, yung spot na yan guys, medyo may ano na yan, may makikita kayong mga dilaw-dilaw na dyan. Ito, papakita ko sa inyo yung isang Clarkii natin. Ito guys, yung sinasabi ko sa inyo. Ayan. Yan yung palatandaan na mangingitlog na yung mga Clarkii natin. So, yung sa crayfish kasi natin guys, makikita mo yan sa dibdib. Ayan, kagaya sa kabilang video na yan. Ang napapansin nyo yan, sa dibdib yan nakalagay yung mga itlog niya o yung mga sperm ng lalaki natin na crayfish. Pero dito sa Clarkii guys, eto, ayan o. Dito siya nakalagay, ayan. Ayan yung mga sperm niya. Ayan. So hindi ko masyadong mahahawakan to guys kasi maselan, medyo maselan kasi ito yung mga ano. Pero hindi pa yan guys mangingitlog. Kumbaga pinupuno pa kasi ng male crayfish natin yan. Kapag napuno na yan, saka lang yan ilalabas din sa tiyan niya. Ayan. Pero kung papansin nyo dito guys, ayan. Medyo maselan kasi to kasi gawa ng ano, ayan. Ayan guys, nakita nyo, ang dami. Kaliwat kanan. Unlike dun sa isang ano natin, sa isang Clarkii natin, hindi ganyan guys yung ano, yung buntot niya. Medyo pumipitik na siya. So palitan natin. Pakita ko ulit sa inyo yung isa. Ayan guys. Walang puti-puti yung buntot niya. Ayan. So yun yung pagkakaiba guys ha. Ito yung mga hindi pa mangingitlog at ito naman yung mga mangingitlog na. Ayan. So pansin na pansin nyo naman, may pagkakaiba talaga. Ayan guys. So yun. Sa video na to guys, gusto ko lang ipakita sa inyo at yung mga palatandaan ng pag magiging buried na o malapit na mangitlog yung mga red Clarkii natin. So ginawa ko tong video na to guys para dun lang sa isang <laughs> customer natin na nagtanong. So ayan. Saka maganda po itong mga red Clarkii na to, napakabait, hindi kagaya ng mga arc natin na naninipit talaga sila. So itong mga to hindi kasungitan. Ayan. O, so yun guys, hanggang dito na lang yung vlog na to. Yun, pinakita ko lang sa inyo kung gaano kasimple o paano malalaman na malapit na mangitlog yung mga Clarkii natin. Ayan. At so syempre, kung bago ka lang din sa channel natin, yan guys, subscribe nyo na po yung channel natin. I-click nyo na rin yung notification bell icon para na-update ko kayo tuwing gagawa ko ng mga video tungkol sa pag-aalaga ng mga lobster kagaya na ito na inaalaga natin dito sa top yard natin. So yun guys, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa tutok at pagtutok at pagtambay, and happy crayfish farming po sa lahat.